Na bukas na bukas na ang fifty-one BUCAS o bagong Urgent Care and Ambulatory Services Centers. Nandyan po ang mga listahan para po makikita ba natin sa monitor? Okay. Nasa thirty-three provinces ito sa buong bansa. twenty-six na BUCAS Centers ay nasa Luzon, walo sa Visayas at seventeen sa Mindanao. Ayan po ang listahan sa inyong mga screen at uh, kung kayo po ay malapit po dyan, uh, maa-avail niyo po ang services na yan. Kayang-kayang serbisyuhan ng libre ang, ng mga ito ang pangangailangang medikal ng five hundred patients kada araw. Sa mga special medical procedure naman, maliit lamang pong halaga ang kakailanganin po. Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, sisikaping gawing twenty-four seven ang serbisyong handog ng mga BUCAS Centers dahil walang pinipiling oras ang sakit.